Yo, what's up mga brad? So ito pala yung ating account na meron nang naka-apply na sa Facebook affiliate. Tingnan nyo, nandito na yung pinost natin na item. So meron din tayong isa dito na pinost. Yan o. Facebook holder para sa my motorcycle. Yan, so kung gusto nyo rin mag-apply ng uh, Facebook affiliate, madali lang po. Tuturuan ko kayo paano mag-apply. And then, i-connect kasi yan sa Shopee affiliate. Partner na po ni Facebook si Shopee para hindi tayo ma, ano, pupunta tayo sa professional dashboard. Tapos may makikita kayo dyang affiliate partnership. Click nyo yan. Tapos marami po kayo makikitang item dito. Yan o. Kaya lang limited kasi, limited mga brad. Mas better, i-click nyo to yung pinakababa. Ito, itong Shopee. O, pag scroll right nyo yan, marami pa. Yan o. Click nyo yung Shopee affiliate. So na-click ko na kasi yan, click nyo lang yan, magdadirect lang naman po yan sa inyong affiliate para ma-approve ni Facebook yung pagpo-post nyo para hindi siya ma-spam pag nag, nag-share po kayo ng item. Okay, para hindi po sayang yung pagpo-post natin. Kailangan natin i-click yan, i-connect. Kung wala pa kayong affiliate partnership, uh, kailangan maka one thousand kayo. Okay, andito na tayo ngayon sa ating Shopee video, dito sa affiliate. Ngayon, tuturuan ko naman kayo paano i-post yung video sa my Facebook Reels. So ito yung item kanina na-post na natin. So click nyo yan, makikita nyo dyan yung details. Wait lang mga brad. Click nyo yung share to earn, tapos copy info. Then pag na-copy info, punta kayo sa Reels. So kailangan nyo ng description dyan, paste nyo lang muna kasi di-delete natin yung mga ibang words dyan. So yung mga importante lang, tanggalin nyo yung checkout, yung price. So pwede naman kayo maglagay ng sarili nyong description. Okay. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. So lalagay natin yung common bike, bike kasi to. Guys. So copy muna natin. Lagay muna natin yung bike, tapos F B Reels. Okay. Kita nyo yung kanina is may sharing affiliate product na. So meron nang na-approve na kasi tayo. Then pupunta naman tayo sa ating, yan, ililink na natin yung, yung item. I-paste muna natin yung pangalan ng item na popost natin dito sa F B Reels. Pwede nyo bawasan yung pangalan kasi ito sobrang haba kasi. Kaya di-delete natin yung iba. Delete nyo lang mga brad. Yan o. Tapos yung U R L, yun po yung link mga brad. Dapat copy link nyo. Yan, copy link. Tapos paste nyo dyan. Dapat magbo-blue yung sa taas yung save yan, ganyan. Then pag okay na, share na natin mga brad. Yan o. Ang pag-share pala dito is sa may sa may group ng item na pinost. Kunwari bike tong ino natin. Ito, so lumabas na po yung item. Pwede tayo mag-comment dito, bike taillight. Okay, so example lang naman to kung ano yung pinopromote niyo mga brad. So ito kasi binili ko tong item to kaya post natin. Share natin sa mga group. Hanapin natin yung bike. Tapos yan, oh, napakarami. Oh. So share nyo lang yan mga brad. Once na may nag-click, meron kayong order na marireceive. Pag chinek out po nila yan. So yun. Yun lang kadali. Ayun, so pag wala pa kayong affiliate, punta kayo dito sa professional dashboard ng Facebook. Makikita nyo dyan kung up, invite na kayo ng affiliate partnership. I think mga one thousand followers lang to. Uh, meron na kayong ganyan. I-professional dashboard nyo para meron kayong ma-receive na ganyan, ma-invite kayo ng affiliate partnership. Okay. Naturo naman kanina, so ang ano niyan si Shopee.